Isa ka rin ba sa nagdududa o nagtatanong kung talaga bang natanggap mo o nananahan sa iyo ang Banal na Espiritu Santo? Minsan kasi napapatanong tayo o nagdududa tayo sa sarili natin kung talaga bang nasa atin ang Espiritu ng Diyos dahil sa mga nagagawa nating mga kasalanan o dahil sa pagkakamali natin na nagawa. Ayun yung isa sa dahilan kung bakit tayo nagda-doubt sa sarili natin. Malinaw kasi na sinasabi sa Bible, Ephesians chapter 1 verse 14, na ang Espiritu ang katibayan na makakamit natin o ang Banal na Espiritu ang katibayan na mapupunta tayo sa kinaroroonan ng Diyos. Ano-ano ang mga palatandaan na makikita sa atin na talagang nasa atin ang Holy Spirit? Sa totoo lang, maraming mga palatandaan sa Bible na makikita natin at mababasa natin na nasa atin nga ang Banal na Espiritu. Ang unang sign na nasa atin ang Banal na Espiritu, number 1 is you hate sin. Once na tinanggap natin at nananahan sa atin ang Espiritu Santo, sa tuwing nagkakasala tayo, nakakagawa tayo ng kasalanan, merong conviction o every time na nagkakasala tayo, nagigilty tayo. Ang sign na nasa atin ang Espiritu Santo ay hindi na tayo masaya kapag nagkakasala tayo. Hindi tulad dati na parang normal lang sa atin na magkasala nung hindi pa natin nakikilala ang Panginoon. Pero nung nakilala natin ang Panginoong Hesukristo at nanahan sa atin ang Banal na Espiritu, sa tuwing nakakagawa tayo ng kasalanan, nagkakaroon ng malaking conviction sa puso natin at hindi na normal sa atin ang magkasala. Hindi tulad dati. Kaya tayo nagkakaroon ng conviction sa tuwing nagkakasala tayo ay dahil nasasaktan natin ang kalooban ng Banal na Espiritu na nananahan sa atin. Ephesians chapter 4 verse 30. At huwag ninyong saktan ang kalooban ng Espiritu Santo sapagkat siya ang tatak ng Diyos sa inyo, ang katibayan na kayo'y tutubusin pagdating ng takdang araw. Kaya kung walang conviction sa'yo na parang normal lang na magkasala sa'yo, ibig sabihin wala sa'yo ang Banal na Espiritu. At kung wala sa'yo ang Banal na Espiritu, ibig sabihin nanganganib ka o yung kaligtasan mo ay questionable. Dahil malinaw na sinasabi dito, no, ang Banal na Espiritu ang tatak ng kaligtasan. Kaya ang Holy Spirit ay patuloy tayong nire-remind, patuloy tayong kinukonvict para magbago at dinidisiplina para matuto, magbago at ma-renew ang isip natin. Kaya ang Holy Spirit ay sobrang kinakalinga tayo. Sobra niya tayong kinakalinga dahil patuloy niya tayong tinutulungan sa mga kahinaan natin. At ang number 2 na sign na nananahan sa atin ng Banal na Espiritu, ay pag-ibig. Galatians chapter 5 verse 22 to 23. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig. Kung meron tayong pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa natin, tulad ng sinabi ng Panginoong Kristo na ibigin natin ng buong puso ang Panginoon nating Diyos at gayon din ang mga kapwa natin. Isa yun sa sign na nananahan sa iyo ang Banal na Espiritu. Maraming binanggit sa Galatians chapter 5 na mga bunga ng Banal na Espiritu na makikita sa buhay natin. Pero lahat ng iyon, tulad ng kagalakan, kapayapaan, pagtsatsaga, kabaitan, pagtitiis, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili, kung pagsasama-samahin lahat ng yan, ang isang mensahe niyan ay pag-ibig, pagmamahal. Sabi sa Bible, ang pag-ibig ay pumapawi ng maraming kasalanan. Siyasatin mo yung sarili mo kung nakikita ba to sa buhay mo, kung meron ka bang pag-ibig. Kaya ang pag-ibig ang isa sa pinakamalaking katibayan na nananahan sa atin ang Espiritu Santo. At ang pangatlo ay you have desire to live in holiness. Hindi pwedeng sinasabi mo sa sarili mo na nasa iyo ang Banal na Espiritu, pero namumuhay ka naman sa kasalanan, sa makalaman, sa makamundo. Ang pinaka number one goal kasi ng Holy Spirit, kaya siya nananahan sa innermost being natin, ay para buhayin yung espiritu natin na patay. At kapag nabuhay yung espiritu natin, ay magkakaroon ng labanan, battle against the flesh and the spirit. Kaya ikaw, mamimili ka kung saan ang gusto mong mamuhay, sa espiritu o sa pagnanasa ng laman. Mamimili yung kaluluwa mo. Sabi kasi sa Galatians chapter 5, mamuhay kayo ayon sa espiritu at hindi ninyo pagbibigyan ang mga pagnanasa ng laman. Ini-emphasize ni Paul na kapag sinusunod natin ang pagnanasa ng ating laman, ay magbubulid ito sa kamatayan. Pero kung sinusunod natin ang hilig ng ating espiritu, ay magbubulid ito sa buhay at kapayapaan. At ang number 2 na goal ng Banal na Espiritu ay ang disiplinahin tayo. Dahil hindi natin kaya mamuhay sa kabanalan na wala ang tulong niya. Dahil kailangan pang ma-renew ang isip natin para totally tayo mamuhay ayon sa Espiritu. Galatians chapter 5 verse 25. Kung binigyan tayo ng buhay ng Espiritu, mamuhay rin tayo ayon sa Espiritu.